Marami ang natuwa sa pagsasalita ni Senator Lito Lapid sa Corona impeachment hearing kahapon. Pero ang tanong na hindi sineryoso ng ilan, malaki ang naitulong sa panig ng depensa. Kung paano, ikwento mo, Jove Francisco.
Mr. President, <clears throat> Senator Lito Lapid wishes to be recognized.
The gentleman from Pampanga is recognized.
Oh, ba't tumatawa na naman kayo dyan?
<laughs>
Inabangan pero hindi inasahan ang unang pagsasalita sa impeachment trial ng senador na kilala sa pelikula bilang si Leon Guerrero.
Thank you po, Mr. President. Sa prosecution. Wala pong kinalaman dito ang testigo.
Nga po ang inaalam namin na cash advance, hindi po namin maintindihan dahil
Bago ito, sinabi na ni Senador Lito Lapid na hindi siya makipagsabay sa mga kapwa niya senador.
Tatayo ka tapos mapapahiya ka. Pagkatapos magtatanong ka, eh, hindi naman naintindihan ng tao. Magtatanong ka, wala namang kwenta.
Hindi man daw siya abogado, pinag-iisipan naman niyang mabuti ang mga itatanong, lalo't alam niyang magiging sentro siya ng atensyon.
O siguro mahalaga kung nagsarado yung kumpanya o hindi. Eh, siyempre, pag-iisipan din po natin kung ano itatanong natin. Eh, baka pagtawanan tayo eh. Eh, lahat po ng tao halos nakatingin sa akin eh.
Has it asked for the use?
May ilan ngang hindi agad sineryoso ang mga hirit ni Lapid kahapon. Pero ang mga tanong niya nakapagpaamin sa prosecutor na si Congressman Reynaldo Umali na ang tinutumbok nila ay ang umano'y ill-gotten wealth ni Corona na nauna nang hindi pinayagan ng impeachment court na pag-usapan sa paglilitis.
of check, Your Honor.
Ano po ang diferensya ng pagkakaiba ang cash, cash advance, loan o utang?
Sino tinatanong ninyo?
Mr. Susan po.
Ito po ang tinatanong po namin, ito po ini-establish namin, ito po ay unexplained wealth.
So, ibig nyo pong sabihin, kanina tanong kayo ng tanong, hanggat ilang oras na tayo dito, yan lang gusto nyo palabasin, yung 11 million kung inutang o in advance o loan.
Marami pa po.
Siguro nagulat din kami na biglang ganun yung lumabas sa bibig ni Representative Umali. Hindi na sila tatanggap na ebidensya dyan sa paragraph 2.4, yung ill-gotten wealth. At parang pilit nilang tinutulak ito.
Ito po ang tinatanong po namin, ito po ini-establish namin,
Sinubukan naman itong ipaliwanag ng prosekusyon.
Aminado din naman kahit kahapon pa si Congressman Ray Umali na sinabi niya talaga na nagkamali din siya. No? I think, we are all but human. It happens.
unexplained wealth.
Tuloy ang senador na iniisip ng marami na posibleng kumampi sa prosekusyon para matulungan ng gobyerno sa kaso ng kanyang asawa na naaresto sa Amerika dahil sa pagpusit ng $50,000 na cash ay siya pa pala makapagtuturo sa mga umano'y mali ng mga taga-usig.
Yun lang po. Maraming salamat. Wala po, wala. Trabaho lang.
Jove Francisco, News 5.